<laughs> Hangad-hangad pa sa kanahan ah. Ama ka ha. Bantay imlakaw ka. Buotana oy, wa jud mo lakaw, buotana oy. Huh? Buotana aking aking oy. Good night na sisi. Tulog na sisi, MD. Hello. Kahimo sa dagway, halhal. Tanaw sa kamera, King. Mga kakyuta, oy. Dila, dila pa ang kigwa. Salamat, sis. Tulog na ikaw dyan. Di na siya makagawa kaya hunggi sara ang pinto. <laughs> Agnaong. Makalingaw eh, makawa og kuan kalaay. Hello po, mega love shout out po, Madam Poreta. Hello. Ang tagal ko na to hindi napuntahan si Madam Poreta. Taga ano to eh, taga Paranaque. Asa naman imo iring di ay? Ah, kuan na dito gibilin.
Kakayot pa to ni iring ano, dako kaayo. Salamat, Madam Purita, sa tamsak. Try ko kung mabigyan kita ng jacket nito. Wala yung mga alagad ko nandoon, di ko na binitbit. Pwede naman pala. Ayan, nabigyan na kita ng moderator. Kaning isa, Chess. Chess ba yan? Big love shout out. Thank you for coming, Chess. Kumusta, kumusta? Nasa ilalim man siya, guys, ng bed. Hinahanap ko kung nasaan. Diyan lang pala siya naggawi. Ano niya, favorite place niya yan. Pag nandito yan sa ano, master. Diyan siya lagi. Tago. Kasi nga medyo malamig yung ilalim tsaka yung tabla. Pati ako, guys, nahiga na rin sa sahig. <laughs> Pag maabutan ako ng amo ko nito sa bakit? <laughs> Nandito kami dalawa ni Lucky sa sahig. Eh, iba naman posisyon niya. Nakatingin sa cellphone ko. Ano pa ko, giirapan pa ko. Sleep tight. <laughs> Cute kaayo. <laughs> Ay, tandog. Muhagok la ba na siya, guys? <laughs> Kusog kay na siya muhagok, murag palahubog.